Epektibo na bukas, a 5 ng Setyembre, ang inaprobahang price ceiling sa bigas ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa bisa ng Executive Order No. 39 na inilabas ng Malacanang, 41 pesos ang itinakdang presyo para sa regular milled na bigas, habang 45 pesos naman para sa well-milled rice. Ang hakbang na ito ng palasyo ay upang matiyakan niya ang makatwirang presyo sa gitna ng nakakaalarmang pagtaas sa retail prices ng bigas sa mga palengke. Ayon kay Secretary Alfredo Pascual ng Department of Trade and Industry, ang sino mang lalabag sa naturang kautusan ay makukulong at maaaring pagmultahin ng hanggang sa 1 milyong piso.
Iniatas ang batas na Price Act ng penalty ng imprisonment of not less than 1 year nor more than 10 years. Or a fine of not less than 5,000 pesos, not more than, no, not less than 5,000, but no more than 1 million pesos.
Mananatili ang implementasyon ng price ceiling sa bigas maliban na lang kung bawiin na ito ni Pangulong Bongbong Marcos batay sa rekomendasyon ng Price Coordinating Council o ng Department of Agriculture at ng DTI. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.